Hello guys, it's me again. Yan, ito na. Ito na yung ating topic ngayon, ano, crankshaft ng scooter, ano, Beat. Honda Beat po ito. So ayan po, back job, back job talaga, back job talaga. Yan, ang sakit sa ulo, kaya yun, hirap makipagtalo. Kaya ito, dadalhin namin to sa ano, ibang shop na naman, tatlo ni papaayos. Ayan, nireklamo ko na nga, sabi ko na nga baliktad, ayaw maniwala nung gumawa eh. So mahirap na yan. Kita nyo yung butas guys. Ayan oh, yung malaking butas na sa kabila. Wala sa oil catching niya. So ayan guys, nandito na kami sa shop na ano, papaayusan namin. Medyo malayo to. 10 kilometro yung aming binyahe, ano. So ito ipapakita ko muna yung kanyang mga gamit dito, ano. Ayan, meron siyang freezer, ano, press, pang press ng ano, tawag nyo crankshaft. At meron siyang reboring machine. Ayun, may reboring machine siya guys. Ayun, nag-aalin din siya ng mga telescopic. Ayun, mga tube na baliko. Ayan po yung may-ari guys, ano, butit mabait at sinamahan ako, ha, sinamahan ako dito sa shop na to para dito ipaayos, pero sa ano niya eh, motor niya kasi yun. So kailangan na kailangan niya gamitin kasi meron siyang ano, yung mga estudyante. So this is it guys. So ayan oh, yung oil catching guys, tignan nyo. Ayan, mapapansin nyo, sana magiging aral to sa ating lahat, ano. Ayun, nakita ko naman eh, nakita ko naman yung ano, tinignan ko yung ano, tawag nito, yung gumawa. Pero nung ano, nakikipagkwentuhan kasi ako sa iba, hindi ko napansin ano, nung nagawa na, saka ko lang nalaman na baliktad talaga. Nung binuhusan na namin ng langis, uy, saka ko lang na ano, nung meron talaga minsan na medyo mawala tayo, ano, hindi natin mapansin. So ayun guys, so makikita natin, no, ito yung mga pin na pinakita nung gumawa, ano, nung unang gumawa nitong crankshaft, nag-align nito. Ayun, pinakita niya yung malaki daw, barado, oo, barado, pero hindi po yan pang scooter. Ayun, no? Ayan, pang ibang motor po yan. Sa mga push rod po yan. Kaya nga barado eh. Oh, tingnan mo. Ayan, oh, malaki. Barado nga. Oo, oo, oo. Eh, iba to eh. Scooter to eh. Ay, nako, ang hirap makipagtalo, guys. So, yun guys, lagi natin tatandaan, ano, na dapat ingatan at babantayan talaga natin yung mga pinapagawa natin sa mga, ano, sa mga iba rin, katulad, kagaya rin nating mekaniko. Ayan, kung may gamit lang sana ako eh, ako na yung gagawa. Nga lang wala ako eh. Mahirap din yung ano kasi. Ito guys, yung gagawa, pakinggan natin yung sasabihin nito.
Di ba baliktad, boss, oh. Oh. Ayan yung maliit na butas nandyan. Oh, yung malaki.
Hindi, wala talagang butas. Itong butas doon sana ito.
Oh, yan. Ayaw niya maniwala eh. Ini-explain namin kanina, ayaw niya maniwala. Wala na.
Pag scooter, dito nagadaan yung oil niya.
Oo.
Papunta dito sa connector.
Oo. Oh, kasi ito yung ano niya, oil catching. Oh, yan. Wala man.
May pump man yan dito.
Oo.
Sa crankcase, dito siya magbuga ng oil. Paano mapasukan ng oil dito ngayon?
Kaya ayaw <laughs> ibuo nung kasama ko kanina. Ito lahat scooter, oh. Yan yung malaki, tapos dito lalabas yung oil. Ito wala to. Sarado. Ang iyang gina-explain kayo na sirado daw ng dako. <laughs> Bubuan ko gasolina gani, oh, kusog tubod ko lo. Hindi lagi na lagi na. Ah, wala na, ay kapigado na. Oh.
Oh. Di ba kita mo dako? Oh, dari siya lusot. Ari tanan wala tanan niyo. Oh. Yan yun. Ay nako. Hindi na.
So ito na nga pala guys, tinatanggal na pala yung cover, ano, yung cover ng crankshaft.
<laughs> Lisod na.
Yan sa oil catching niya, yan. Kailangan na po siyang tanggalin kasi nga nabaliktad. So pag hindi sana baliktad yan, di na kailangan tanggalin yan.
250.
Kasi nga may guide naman yan para i-push siya pababa.
Wala to lagi pero pakjab man.
Nga lang problema ay nabaliktad. So wala nang problema yung kung tanggalin yan. Mas maigi nga, mas maganda nga kung tatanggalin yan kasi magiging malinis yan, pwede nyo linisan.
Ah, lisod tuod.
Kasi dyan nakatambak lahat ng dumi.
Wala na.
Kaya kung minsan pag marumi na yan, magiging barado na. Yan na yung sign na mag-overheat po yung ating motor, ano.
Lok siguro siya.
Kadalasan po nangyayari yan sa scooter. Kaya dapat pag ino-overhaul yung mga motor na scooter, nililinis talaga yan, wag lang yung top, ano, ipasagad nyo na.
Oh, damo gid ko.
Pasagad nyo na talaga yung
Gihugasan na mo kay na sa gasolina, ah, grabe kay ito.
tawag doon, pagpapaayos sa motor. Kasi sign po yan na mag-overheat kasi barado.
Bubo-bubo lang mo, ara na itsura niya oh.
Ang liit lang po ng butas niyan para pumasok. So yan po guys, tignan nyo po yung pinifreeze niya, no.
Tapos naghalin siya kay daw nagka-something ano sila.
Tinanggal. So dahil baliktad yung pin.
Hindi sila nagkaintindihan.
So yan guys, tignan nyo maigi guys, pansinin nyo kung ano talaga yung position, tamang position ng pin, ano. Yun lang naman eh. Yun lang naman ang nagkabaliktad dito. Yun ang nagkamali. Kaya ako nasabing back job.
Oh, <laughs> baliktad lagi.
So ayan oh.
<laughs>
Yan yung oil catching. So dapat yan yung malaking part na butas kasi doon magbubumba yung langis papasok sa sa connecting rod niya.
Hindi ano naman kami kay Ida, yung bayad lang kami liwat pero ano mo kayo hindi daw kumbaga daw lisod na. <laughs> Ah, sa piyat niya.
So yan guys, nililinis ng gumagawa. Kasi nga marumi.
Gani, maguba ka sa tao nga
Pero nalinis na rin namin yan. Kala hindi lang namin nabuksan. So ayan, bago siya ibalik, lagyan siya ng langis para madali siyang ipasok, madaling i-press.
daw kami pang namali. Lisod na impos na lang.
Ano yun? Dira na magsulod karon ng oil.
Ayan, tinuturo po nung gumagawa na doon po papasok ang langis.
Hindi man dito sa piyak ng bomba, diri man.
So ayan guys, pagmasdan nyo maigi guys, baka maka-experience kayo ng ganito. Tignan nyo na lang na maigi ang video para naman matandaan ninyo kung paano ang tamang position nito. Baka mamaya mangyari din sa inyo ang mangyaring ito. Hindi po talaga maiwasan yan guys. Kaya ayaw din namin na ibuo kasi nga baka mag-overheat, di pa dumating sa kanilang bahay eh, overheat na yung motor. So sayang din naman yung gastos ng tao. So di bali na lang maubos yung panahon namin, at least maging maayos ang lahat. Kasi tayo rin naman mga mekaniko ang masisira. So ako ayaw ko na lang magsalita, ayaw ko na lang banggitin ano. So medyo may edad na rin kasi eh. Kaya mahirap na.
Yan bala niya pa kami kaina mga daw to sa YouTube.
So ayan, patapusin nyo na lang po panoorin ng video ano, para magkaroon po kayo ng kahit kaunting idea about po sa sigunyal na ito ano, sa crankshaft po ng Honda Beat FI. Ayun. Para maano rin natin ano kung paano mag-align, ano rin natin. Mapanood din natin to. Matagal na pong nag-a-align tong taong ito. Kilala po ito dito sa lugar namin ano, dito po sa lugar na Kabacan, North Cotabato po. Kilalang kilala po ito. Kaya pag nagtatanong po kayo kung saan yung bahay nito, ituturo po, alam na alam po lahat ng mga tao, ng mga driver, lalo na ng mga driver ng tricycle. Yan, alam na alam nila kung saan yung lugar nito. Dati po ito siya nagtatrabaho sa isang shop din. Ngayon, nagsarili na, sarili na at bahay niya na po ito. Itong lugar na to. So halo po ang mga tao dito ano. Ilonggo, Bisaya at saka Muslim. Yan, mga Ilocano, ganon. Lugar dito. So ayan guys, wala naman kayong dapat ipag-alala dahil safe naman, wala namang problema sa lugar namin, lugar dito. So ayan guys, baka magtanong kayo kung saan location na to. Ayun, Mindanao po ito, North Cotabato po. So ganun po yung position niya, dahan-dahan po siya pag magtrabaho, hindi po siya nagmamadali ano. Tapos napakaganda po ng lugar niya dahil hindi mainit. So ayan, ina-align niya. Tapos pagkatapos niya pumapresya, i-align niya pa eh. Pero pag inalign nito talagang napakagaling dahil ipinupukpok lang po eh. Na doon niya ako nagulat eh. Pero hindi ko na yata naipakita sa video ito. Mga kinat ko na kasi sobrang haba na ano. So yun guys, so ayan na, napansin na ninyo. Yun. Ayan yung malaking butas dyan, papasok yung langis. So dyan na ibabalik yung kanyang cover. Ayan yung cover niya. So yun guys, medyo ipapass forward ko na lang ano. Ayan, baka hindi ka pa nakapag-subscribe guys, pa-subscribe naman.
Naintindihan na na sang viewer.
Ayan, para maumabot naman ng 10K yung aking subscribers dito sa YouTube channel ko ano. At paki-share na rin ng video ito guys. Ayun, para makapulutan din ng aral ng iba. Ayun, at mag-comment ka na rin para ma-shoutout kita sa sunod na video ko.